Sa may flag na yan. Stop. Okay. So, dito na tayo papark dito, ma'am. O, tingnan mo to sa camera to. Dito yun, ito yun. Ito, sa, itong katapat mismo natin. Na. So, may dalawang guhit yan, di ba? Ito, unang guhit, pangalawang guhit. Ano? Itong unang guhit na to, ito, kailangan makita mo dito sa mirror, sa kanan. Tapos, itong guhit na to, ito, kailangan makita mo sa mirror yan sa kaliwa. No? So, ngayon, dalawang maraming option ka pwedeng gawin para makita lang yung guhit na to. Pwede kang pumunta na kagad dito, sagad mo na agad manibela mo, no? Kung wala sakyan dyan lalo, ano? Kung gusto mo naman pumunta ka doon, kaya lang ito may flagpole naman, sasama ka agad. So, mas maganda dito, ito na, nakatapat na halos sa balikat natin. Sagad mo na manibela mo dyan, no? Sagad mo na manibela mo dyan. Yan, pag, pag umabante yan, ma'am, dito ka magbantay. Kanti mo pa. Sige pa. Okay, so makikita mo agad siya. Kanti pa, ma'am. Kanti pa po. Yan, o, ayan na. Ayan o, yung guhit na yan, no? So, yan na yung guhit na yan. Ayun, maliit lang, di makikita mo yan. O, sagad mo naman na dahil pupunta dito. Sa kaliwa, kanan. Yan. Okay. So, dapat, doon ang pasok.
Nasagad ko na ba, sir?
Yes po. Kasi konti pa, ma'am. Konti pa. Yes. Yan, okay na. Then, lagay sa reverse, ma'am. Yun. Tapos, ang gulong natin, doon dapat ang pasok. Ano? So, pag tumumbok itong katawan ng sakyan doon sa guhit, stop mo muna, tapos gigitna tayo itong manibela na. Sige, atras, sige. Kanti pa, kanti pa. Itumbok mo lang. Sige pa po. Yan, itong katawan ng sakyan. Okay, stop. Yan, patumbok na na. O, gitna mo ng manibela mo. One, and two. Yan. Then, atrasan mo siya. Ipatong mo yung gulong mo doon sa guhit na yan. Ano pa? Yan, sige. Okay, stop. Nakapatong na na. Ayan ang gulong. Nakapatong na sa guhit. Sagad mo na manibela mo dito, ma'am.
Dito pa.
Opo, ma'am, sa kanan. Okay. Then, atras ka na, ma'am. O, tignan natin kung pasok na yan. Hintayin lang natin na pumantay yung katawan ng sakyan. Sige po. Yan. Sige po. Yan. Yung guhit na yan, kailangan pumantay doon sa katawan ng sakyan mo. Yun. Konti pa. Yan. Stop. O, ayan. Pantay na pantay na. Gitna mo naman manibela mo. One and two. O, atras ka na lang. Hanggang gutter.
Sorry.
Yun. O, ganun, mama na.
Tapos, fine po.
Park mo siya sa handbrake. O, tingnan mo doon sa unahan mo kung pantay yung pagkakapark mo. Okay? So, ito, tanggalin mo itong seatbelt mo. Punta ka doon sa unahan, tingnan mo yung ginawa mo kung pantay siya. Opo. Kung pasado na o hindi. Ano, ma'am? Tingnan natin. Uy, okay daw. Galing ni ma'am.
Yay!
Maganda, maganda.
<laughs>
Okay.